Anja. Mao bakod man ka. Good morning. Kumusta man imong pagkatulog gabi eh? Good morning, Nay. Kumusta man pagkatulog nimo gabi eh? Dugay man ka ni mata lagi. Bakit? Ano ra pangisa imong diaper? Ano magstorya sa taon sa gidamgo nimong Itchoy? Kinsa ko na Itchoy anak ni Utek? Unsa nga naman ani may magidamgo ni diya?
Ito ko ko si Ila.
Gaunsa man kas ila? Gaunsa kas ila?
Tina na itsoy ko na
Kay kurtina.
ay
Aylet, <laughs> ano ko na aylet? <laughs>
ay mga buo-buo.
Buho-buho, unsa? Nangadyo ka. Unsa?
Ano ko mga jo.
Unsa? Uban nimong gidamgo, wa ka gadamgog loto, numero, numero as sweepstake. Ha?
Apilisa na lang po, kautong.
<laughs> Mauna ni ron. Paabri man tas likod kay tong kauton. Unsa uban? Ani may ubang damgo? Abrihon sa natong bintana ato ha. At anar ka ha. Adto ka naog ha. Adto ka naog kay nabito kay diaper. Abrihon sa natong bintana kay ngit-ngit. Ay, Ginoo ko, mga una tarong taod-taod. Na. Adto ka naog sa. Adto sa kanaog kay mag-istorya-istorya sa ta. Nabito kay diaper. Di mo sinilas oh. Anja. Unsa may ubang gidamgo? Unsa ra lagi na og mag-istorya sa ta.
Nawa na.
Ay, nawa na. Dugay ka damong ni mata. Wala ka na pukawa kay basig dugay ka nakatug gabi eh. Atong kauto ni mong likod be. Unsa? Maligo na po tanay. Aw, maligo na po ta kay kada semana ta dapat maligo. Ah, ani ra ta maligo ani kay ma baunas aning saog. Ato dapit wa. Kay anay mga ihi kalat-kalat. Ah, pwede po to ta sala kay ang baunasan ang sala. Mahinlo ng sala. Kanang abog. An? Anja, kumusta naman ay imong pagkatug lagi? Kita anong gadamgo? Ang gadamgo makang Itchoy nay. Sa tanang tao si Itchoy di mong gadamgo.
Ah, nakalipat na ko.
<laughs> Grabe ya, mo pag gani pagkuha nakalipat. Kalipat na. Unja. Kato si kato mangyapon na imong likod.
Ubos.
Ani man ga snack kagahapon ane. Antungo ko sa bilaran kini palit ko og kuan, palit ko og ligid, ligid sa bike. Nang snack kagahapon? Ha? Ani di naman mo tingog ning langga oy.
Ah,
Ah. Ah.
kalipat na ko.
<laughs> Nakalipat na pug ka. Dali ado, kalipat lagi. Ano, Ginoo.
Daplin.
Nipalit na ko gas, nipalit na ko gas sa atong stove kay na may nihatag na ho palit og gas, di akong gipalit. Salamat sa naghatag sa price gas.
Unsa may gato?
Tag 1,200 man ay dapat no ta mo barato ng price.
Isa na.
Dapat mo barato ng price gas kay naa man nag na mag-production na ning Lila Bohol. Naa man ang price gas sa Lila Bohol Production. Dapat naglibo ng tana. Basin po or <clears throat> basin pod agad tong gipag-retail ana 200 siguro po ilaha kadakuan. Nga ana man ang negosyo naaman joy dapat nagpaginansya jud ta kay negosyo god. An nayan naa nas Lila kana bitang pareha ng gasol wa man kakail kanang kana bang stove gas sa stove naa na sa Lila Bohol ay dakong factory sa ba na ato nag ripa ba sa ang term ana basta dako sa mo nga company sa price gas dito sa Lila Bohol. Dako mo lagi nay.
Ha?
Doon sa dagat. Nay dako jamong kuan ato katrabaho man sa una ana si kuan anak ni Ilay. Katrabaho ba ba anong ni hawa ni undang na pod. Kaila kang Ilay nay kay numdum ba kang Ilay? Kay numdum ba kang Ilay? Ilay ba Ilay Marcy?
Ilay na pulbo.
Oh, Ilay nga puldo. Mama ni Lorda. Si Jesus katrabaho na karidyo baha ni ilang trabaho. Sa kamulo siguro ang kwanta.
Ma.
Naminjo si Ja, si Jesus sa anak ni Rita Gamutinan.
Ha?
Naminjo sa anak ni Rita Gamutinan, gwapa kaadyo.
Kinsa?
Ni anak ni Ilay ba si Jesus, gwapo po na si Jesus. Gwapo po na si Jesus. Sa naminjo as anak ni Rita Gamutinan nga gwapa pod.
Kanusa?
Ang buwaw pa man nagikasal siguro sila, baw gikasal na ba na sila? Totoo naman silang nagkuhan. Naa sila dito. Na. Tuwa sila dito. Madyo pas Ilay na kay kanunay na makaadto Korea. Garbiya lagi. Na, madyo pas Iray kay nakasuway nag-abroad. <laughs> Korea. Madyo pa kay wa kita banahon pong Koreano an. <laughs> Ilay. Dugtaw taon na.